Guys, dito nga pala kami ngayon kila Lola. Ayan, may Indian mango. <laughs> Ay, nakita niyo ba yan? Ayan. Ayan, tabaching-jing na yan. Kukuha yan ng Indian mango. Sugok it Indian mango. <laughs>
Bago pa nga ni kita.
Ayan, kukuha siya, girl. Kukuha siya, guys, ng Indian mango. Ayan.
Aba, girl, oh.
O, diba? Abot, abot kamay lang.
Ay, yuro, kuno mito no, kuno mito.
Ano?
Oh. Pata pa na ba na ba?
Shout out itong damit ate Karin, okay lang yan. Pero maganda.
Dilat.
<laughs>
Bulgar, girl. Bulgar mo talaga.
Ayan, ayan. Ah, diba?
Ay,
Hindi naman, girl, halatang ukay.
ayun, sa nagdadala ya.
<laughs> Ukay girl yan. Si Freya, oh. Freya! Ah! <laughs> Hmm. Di ba ang daming bunga? Gina-fertilizer man doon. Spray yan. Wa, no?
Karon.
Pero haman, do yun na may, may itom, haron, no? May mga itom-itom girl haman.
Ay, sa ano ro no? Ah, punta kayo.
Tagok.
Ngani.
Tama na ka. So, ayan.
Sige, das ay ka man ay sito makon mo to.
Ante, kumuha na pala siya.
Araw ko na mito no, si kating ko nag-inano.
Ang dami. <laughs>
Dudangan ko ano.
Wow! Dami yan. Ginkuhit mo, te.
Hmm.
Ano nga? Ito kay Lalisi may.
Ang dami, oh. Sibot? Ayan, sige. Diba? Kuhit girl. Indian mango girl. <laughs> Uh-huh. Sige. Paano kayo mapupulot, girl? Hay naga. Uharon. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ay, <laughs> kinain na niya yung <laughs> kinain na niya yung Indian mango, di ba?
Panibago. Yeah!
Oh, ito yung iba, oh.
Meron niya, upo lang kayo.
Oh.
La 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 la
Sugok.
Di magdiyan, di magdiyan, upo lang
la.
Sugok Indian mango.
ha.
<laughs>